Kumusta, mga kaibigan sa pelikula? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang nakakakilabot at nakakalungkot na kwento tungkol sa bullying. Ano kaya ang gagawin ni Soo-Yeon, isang estudyante na biktima ng pang-aapi, para harapin ang kanyang takot sa mga nambubuli sa kanya? Samahan niyo kami sa kwentong ito na magpapakita ng totoong epekto ng bullying sa ating isipan at damdamin. Ito ang pelikulang Everyone is There mula 2020, isang kwento na magtuturo sa atin kung gaano kahalaga na tapusin ang bullying. Kung mahilig kayo sa mga drama na puno ng emosyon at twist, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong recap at review. Tara, simulan na natin! Nagsisimula ang kwento kay Soo-Yeon, isang batang babae na sobrang takot habang desperadong tumatakbo sa gubat, parang may humahabol sa kanya. Sa sobrang pagmamadali, nadapa siya at nahulog sa hagdan. Nakahiga siya ng hindi gumagalaw, puro sugat at pasa ang katawan. Hirap siyang gumalaw pero nawalan siya ng malay habang nakatitig sa malayo. Pagkatapos, nagising si Soo-Yeon sa ospital, malungkot at takot na takot. Isang pulis ang dumating para tanungin siya tungkol sa nangyari noong gabi, pero nanginginig siya at hindi makapagsalita. Dumating din agad ang teacher niya at ang mga magulang ng mga batang nambuli sa kanya dahil tinawag sila ng pulis. Sinabi ng pulis na nakita ang mga anak nila na inaasar si Soo-Yeon papunta sa bundok bago nangyari ang aksidente. Pero naging defensive ang mga magulang at sinabing walang sapat na ebidensya laban sa mga anak nila. Sa school, ikinuwento ng teacher ang nangyari sa principal. Nag-aalala ang principal sa pangalan ng school kaya gusto niyang kontrolin ang pagkalat ng issue. Samantala, sinubukan ng pulis kausapin ang tatay ni Soo-Yeon para ipaalam ang nangyari, pero nalaman nila na wala siyang interes. Suportang pinansyal lang ang binibigay niya at wala siyang pakialam sa buhay ng anak niya. Kinagabihan, nakahiga si Soo-Yeon sa hospital bed, sobrang lungkot at pakiramdam niya mag-isa lang siya. Dumating siya sa punto na iniisip niyang tapusin na lang lahat. Pero bago pa siya makakilos, biglang lumitaw si Kang Yang. Ipinakilala ni Kang ang sarili bilang counselor na pinadala ng pulis para makipag-usap sa kanya. Maingat na hinihikayat ni Kang si Soo-Yeon na ikwento ang nangyari, sinasabing nandyan lang siya para makinig at tumulong. Kahit mabait at mahinahon si Kang, sobrang natrauma si Soo-Yeon, kaya hindi pa rin siya makapag-open up. Pinayuhan siya ni Kang na magpahinga muna tapos umalis na. Pagdating ng gabi, nanaginip si Soo-Yeon na nakahandusay siya sa sahig. Nagising siya bigla, naghahabol ng hininga. Naalala niya ang mga sinabi ni Kang at parang tumama ito sa puso niya. Kinabukasan, dumating si Jujin, isang batang babae, sa kwarto ni Soo-Yeon kunwari para magpakita ng concern. Pero alam ni Soo-Yeon ang tunay na intensyon ni Jujin at sobrang takot siyang tumingin sa kanya. Lumapit si Jujin at bumulong ng warning, huwag na huwag daw sasabihin ni Soo-Yeon ang nangyari kahit kanino. May mapang-asar na ngiti, umalis si Jujin sa kwarto, hindi alam na si Kang ay nakikinig pala sa likod ng kurtina habang nagsasalita siya kay Soo-Yeon. Pagkatapos, tinulungan ni Kang si Soo-Yeon makauwi sa kanyang apartment at nag-alok na manatili muna hanggang bumuti ang pakiramdam niya. Tinanong ni Soo-Yeon kung bakit ito ginagawa ni Kang. Sabi ni Kang, tunay siyang nag-aalala at gustong tumulong.
Naniniwala siya na makakatulong ang pagkakaroon ng mas matandang kausap at siniguro niya kay Soo-Yeon na nandyan lang siya para makinig kapag handa na siya. Kinabukasan, naglalakad sina Soo-Yeon at Kang nang biglang may nakita siyang mukhang pamilyar. Walang pag-aalinlangan, nagmamadali siyang humabol habang si Kang ay nakasunod sa likuran. Nakarating sila sa isang makipot na eskinita, at doon, nakatagpo ni Kang ang isang batang babae na kamukhang kamukha ni Soo-Yeon. Makalipas ang ilang sandali, nakahabol si Soo-Yeon, at nalaman niyang ang babae ay si Jung-yeon, ang kakambal niya. Kahit na magkapareha sila ng hitsura, ibang-iba si Jung-yeon. Siya ay puno ng sigla at kumpiyansa, hindi natatakot na sabihin ang gusto niya, at namumuhay ayon sa sarili niyang mga patakaran. Sa kabila ng kanilang hindi inaasahang muling pagkikita matapos ang mga taon ng paghihiwalay dahil sa diborsyo ng mga magulang nila, walang emosyon na ipinakita si Jung-yeon kay Soo-Yeon at bigla siyang umalis, na iniwan si Kang at Soo-Yeon na naguguluhan. Pagkalipas ng ilang araw, sinundan ni Kang si Jung-yeon sa isang cosmetics shop at nahuli niya itong nagnanakaw ng makeup. Patuloy na sumunod si Kang hanggang umabot sila sa isang tawiran. Doon, ipinakilala ni Kang ang sarili at sinimulang ipaliwanag ang trauma ni Soo-Yeon, umaasang mahihikayat si Jung-yeon na makiramay. Pero hindi interesado si Jung-yeon at sinubukan niyang umalis. Hinawakan ni Kang ang braso niya at nagbabala na kung hindi siya makikinig at tumulong, iulat niya ang pagnanakaw sa mga otoridad. Nag-aatubili, napilitan si Jung-yeon na sumang-ayon. Nang gabing iyon, nagtipon ang magkapatid na babae at si Kang sa apartment ni Soo-Yeon para pag-usapan kung paano sila makakatulong. Iminungkahi ni Kang na pansamantalang kunin ni Jung-yeon ang lugar ni Soo-Yeon sa paaralan, pero tumanggi si Jung-yeon na sinabing hindi mahina ang kapatid niya. Sabi ni Kang, pansamantala lang ito dahil malapit nang lumipat ng paaralan si Soo-Yeon. Frustrated, umalis si Jung-yeon, pero habang naghihintay siya ng elevator, nakatanggap siya ng nakakagambalang video ni Soo-Yeon na binubuli. Ang video ay nagpasiklab ng galit kay Jung-yeon, kaya nagdesisyon siyang bumalik sa apartment at sumang-ayon sa plano. Kinabukasan, pumasok si Jung-yeon sa paaralan na nakabalatkayo bilang si Soo-Yeon. Habang naglalakad siya sa corridors, nagtitinginan ang mga estudyante, parang may kakaiba sa babaeng iniisip nilang si Soo-Yeon. Sa klase, nilapitan siya agad ni Jujin at ng kanyang mga kaibigan. Umupo si Jujin sa harapan niya at sinimulang pang-aasar, hinahawakan ang kanyang mga pisngi. Pero nag-warning si Jung-yeon na mag-ingat at binalaan siyang huminto. Nang tumawa si Jujin at ipinagpatuloy ang pambubuli, bigla siyang sinampal ni Jung-yeon na nagpabagsak sa kanya sa sahig. Inipit niya si Jujin at sinimulang sakalin habang nire-record ang buong pangyayari sa kanyang telepono. Ang mga kaibigan ni Jujin, takot na takot, ay paralisado at walang naglakas ng loob na makialam. Sakto namang dumating ang guro para putulin ang away at dinala ang dalawang babae sa kanyang opisina para tanungin. Si Jung-yeon, hindi nabigla, ay tumawa at binalaan si Jujin na kung susubukan niyang muli ang anumang bagay, magiging matindi ang kahihinatnan. Si Jujin, napailing, umalis ng opisina habang si Jung-yeon ay nananatili sa guro.
Nang subukan ng guro na disiplinahin siya, matapang na isiniwalat ni Jung-yeon na alam niya ang tungkol sa mga pagtatangkang pagtakpan ng paaralan ang pambubuli, na iniwang tulala ang guro. Sa bahay, ipinakita ni Jung-yeon kay Soo-yeon ang video kung paano niya sinakal si Jujin. Natakot si Soo-yeon sa kanyang nakita at iginiit na ang karahasan ay hindi solusyon, na sinabing hindi sila mas mabuti kaysa sa mga nananakot. Pero natuwa si Kang dahil sa wakas ay natututo na ng leksyon ang mga bully. Kinabukasan sa paaralan, umiwas na ang mga maton kay Jung-yeon, ngayon ay natatakot sa kanya. Nang gabing iyon, umuwi si Jung-yeon at tinitigan ang sarili sa salamin, sinusubukan ang mga damit na binili niya gamit ang perang ibinigay ni Kang. Bumili rin siya ng regalo para kay Soo-yeon dahil birthday nito. Naantig si Soo-yeon sa kilos, lalo na't hindi siya kailanman nagdiwang ng kanyang kaarawan. Nag-share ang magkapatid ng cake at nagdiwang, unti-unti silang naging mas malapit sa isa't isa. Sa umaga bago magising si Jung-yeon, nagdesisyon si Soo-yeon na mag-isa na lang pumunta sa paaralan. Pagdating niya, nakita niya ang isang guro na nagmamadaling pumasok sa opisina ng prinsipal. Narinig niya ang prinsipal na nakikipag-usap sa ina ni Jujin, na galit na galit sa kanyang anak na inaapi. Ang kanyang ina, na may malaking impluwensya sa bayan, ay nakumbinsi ang prinsipal na paalisin si Soo-yeon sa paaralan. Nang marinig ito, tumakbo si Soo-yeon sa banyo na umiiyak, pakiramdam na lubos na nag-iisa. Nahanap siya ni Jujin sa ganitong sitwasyon at nagpasyang turuan siya ng leksyon. Maya-maya, bumalik si Soo-yeon mula sa paaralan, pagod at basang-basa. Bago pa man siya makapasok sa apartment, bumagsak siya sa pintuan. Nang buksan ni Kang ang pinto, natakot siya at nagmamadaling tulungan si Soo-yeon. Sa sobrang galit, tinawagan ni Jung-yeon si Jujin at nagbanta na ilalabas ang video ng pambubuli kapag hindi siya nagpakita kaagad. Takot na takot, pumayag si Jujin at pumunta sa napagkasunduang lugar. Nang dumating si Jujin sa napagkasunduang lugar, bigla siyang tinamaan mula sa likod ni Jung-yeon. Nang magising, nakatali siya at nakabusangot, habang tinutuya siya ni Jung-yeon at binuhusan ng tubig ang kanyang mukha, na naranasan ang parehong pahirap na dinanas ng kanyang kapatid. Nag-alok si Jung-yeon kay Jujin ng pagkakataong makatakas, na nangangakong tatanggalin ang video kung magtagumpay siya. Takot na takot, tumakbo si Jujin pero nadulas siya sa parehong hagdang iyon kung saan nahulog si Soo-yeon. Habang nakahiga siya doon, dumating si Soo-yeon at nakiusap sa kanyang kapatid na huminto. Dumating din si Kang at sinabi kay Jung-yeon na dapat na itong tapusin, na inihayag na tumawag siya ng pulis nang hindi binabanggit ang mga pangalan ng sinuman. Nang maglaon, iniulat ng ina ni Jujin ang insidente sa pulisya at inakusahan si Soo-yeon na responsable. Nang tinanong siya ng mga pulis, nakaramdam sila ng kakaiba, hindi nila alam na si Jung-yeon ang kausap nila, hindi si Soo-yeon. Sa panahon ng interogasyon, biglang nagpakita si Kang kahit walang nakakapansin sa kanya. Pinalaya si Jung-yeon dahil sa kakulangan ng ebidensya. Habang pauwi siya, bigla siyang inatake ng ina ni Jujin. Mabilis na namagitan ng mga pulis at galit na nagtanong ang ina ni Jujin kung bakit niya inatake ang kanyang anak.
Ngumiti lang si Jung-yeon at sinabing nadulas lang si Jujin. Sa sandaling ito, ipinahayag niya na siya talaga si Jung-yeon, kapatid ni Soo-yeon, at nangakong papatayin ang sinumang mananakit sa kanyang kapatid. Ipinagtapat niya na ang lahat ng ito ay ideya ni Kang, ang tagapayo na nag-orkestra sa plano. Ang mga pulis ay nalilito, hindi makahanap ng anumang impormasyon tungkol kay Kang. Dumating ang pulis sa apartment ni Soo-yeon para magsagawa ng paghahanap, pero hindi siya mahanap. Samantala, nagising si Jujin sa ospital at sinusubukang ipaliwanag kung ano ang nangyari. Sinabi niya sa pulisya na habang inaatake siya, kinakausap ni Soo-yeon ang kanyang sarili sa buong oras. Nang marinig ito ng opisyal, napagtanto niya ang nakagigimbal na katotohanan, si Jung-yeon at Kang ay hindi totoo at likha lamang sa isip ni Soo-yeon. Matapos ang maraming taon ng walang humpay na bullying at trauma, bumuo si Soo-yeon ng split personality bilang isang paraan ng depensa. Ipinakita ni Jung-yeon ang lakas at tapang na gusto niyang ipakita, habang si Kang naman ay kumakatawan sa malakas at sumusuportang figura na hinahanap niya sa buhay. Lahat ng pag-uusap, plano, at mga senaryo ng paghihiganti ay nilikha sa kanyang isipan. Sa malungkot na paghahayag, nalaman natin na nagpakamatay si Soo-yeon matapos siyang matagpuan sa kagubatan. Ang lahat ng nangyari ay isang pagpapakita ng kanyang traumatikong imahinasyon at ang kanyang desperadong hangarin para sa hustisya at kapayapaan. Sa huli, naiwan siyang mag-isa sa kanyang mga ilusyon na kumakapit sa pag-asa ng isang mas magandang mundo, isang pag-asa na sa huli ay humantong sa kanya sa kanyang nakakasakit na wakas. Nagsasara ang pelikula, nag-iwan sa atin ng malagim na pagkaunawa sa lalim ng kawalan ng pag-asa ni Soo-yeon at ang malungkot na kahihinatnan ng kanyang hindi natapos na trauma. Ang Everyone is There ay nagdadala sa atin sa isang nakakatakot na paglalakbay patungo sa psikolohikal na pagkawasak dulot ng bullying. Mahusay na naipapahayag ng salaysay ang mga kalunos-lunos na karanasan ni Soo-yeon sa kanyang desperadong pangangailangan ng pagtakas na nagtatapos sa isang nakakagulat at emosyonal na kasukdulan. Ang pagtalakay sa sakit sa pag-isip ay parehong nakakabagbag damdamin at nakakatakot, kaya talagang dapat itong panoorin ng mga tagahanga ng mga kwento na humahamon sa mga hangganan ng katotohanan. Ang makapangyarihang pagganap, lalo na ang duality ng karakter ni Soo-yeon, ay talagang nakakaengganyo at humahatak sa atin sa kanyang masalimuot na mundo. Ang pelikulang ito ay isang nakakabagbag damdaming paalala tungkol sa mga kahihinatnan ng hindi napigilang kalupitan at ang tahimik na laban na tinitiis ng marami. Ano ang naisip mo sa Everyone is There? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang i-like, i-share, at pindutin ang notification bell para hindi mo ma-miss ang iba pang mas nakakaakit na mga psikolohikal na drama. Dagdag pa, ipaalam sa amin kung aling pelikula ang gusto mong i-recap namin sa susunod. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.